Hi, Pans. Hi, si Johnny ay. Si Junisia. Hi. Hi, Junisia. Dito kami ngayon sa may ano ay.
Good morning guys, buddy. Ari kami dini sa may Batangas. So ako po'y nag-iikot muna at ay nagbablog. Ay dahil celebrate namin ang birthday ng aking dalaga. Ay ayan si Glaiza. So ngayon ay so habang ako'y nag-iikot at ipapapakita ko sa inyo ang aming kunting handaan lamang at ay importante at ma-enjoy ang kanyang kaarawan. So puro kami ho busy at ay may pasok. Kaya dito na lang kami uh, namasyal dito sa Batangas. So next time baka ay makapasyal naman ulit ng Tagaytay. So yun lang, yung ito lang lamang handa, pagpasensyahan nyo na ho. At ito ay may pork chop at ito ay may tatlong bangus, okay na lang yan. At yung mga si Jiram naliligo na at ay excited. So meron po kaming dalang salbabida diyan at yung mga sinasakyan nila.
Ayan o, insan ko. Sinundo ko sa Alabang.
Kung mapapansin nyo dyan mga kabady ko, guys buddy, so yung may kilid at may mapapansin na napakaraming kahoy, yan po pala ay nabahaan, umapaw po diyan ang ano nung bagyo.
So, dito kami ngayon sa may Taal.
So yung pinagliliguan na yan, yan gilid na yan, at eh, may raming kubo-kubo dyan.
Harap ng ano, Batangas pa pala ito dito.
Ang renta po diyan ay two hundred pesos lang na yung cottage, no?
Kala ko, hindi aabot ng Batangas.
So ngayon dito lang kami nakapag-parking gawa ng uh, wala pang kubo-kubo, walang cottage. So dito kami sa tabi lang, nag-ihaw-ihaw.
Ayan.
Ang ginawa naming cottage yung aming uh, sasakyan.
So nagpansit yung aking misis, ayan o. Pinansitan niya ako ng masarap para may points one. Yan si Mother, oh. Nakin-akin na si Mother. Ayan, kasama ko si ate. Oh, kapitbahay ko sa pabahay.
Narinig mo, uli na daw.
Uli na daw.
Sino sabi?
<laughs> Yan dito.
Kukunti lang yung naliligo dyan at gawa ng medyo maulan. So at eh, wala pang mga cottage. So mga marami pala mga namamasyal ito kada linggo. Eh, malinis na at wala nang sabag, sagabal mga basura, eh napakaraming mamasyal dito. Shout out nga pala sa kay pamangkin ko si Paulo. Ah, yan ay kain, kabanding ko ngayong araw na ito. Ah, karating laang yan.
Ayan aking magandang pinsan, no? Ayan, Chan Mardi yan. Galing yan ng Alabang, sinundo ko pa yan. Kasi ayaw sumama sa akin eh. Kaya, ayan aking dalaga. Ah, inala ko sila dito sa Batangas. Sa may Tanauan. Tanauan to dito, no? Barangay, ayan, Balili. Barangay Pating pala. Umulan dito guys, oh, wala na guys. Oh, so sinulan kami guys. Wala na makita dito guys, oh. Maulan, binagyo kami dito guys, oh. Mamaya pag tumila, papalipad tayo ng drone guys. Ano sa papuntang Taal. Ikot kami doon mamaya guys.